Ensaladang talong na mala mayonnaise ang lasa. Nakatikim na ba kayo nito? Napakadali lang gawin ang recipe na ito. Kailangan mo lang ng gata o coconut milk at syempre talong, kamatis, bombay, luya. At dapat yung gagamitin natin na gata ay yung fresh milk. Yung tayo mismo yung piga, hindi yung mga gata na mabibili natin sa tindahan na nakapak, hindi yon. Kailangan kong lulutuin pa yon ang gamitin, pero ito, mismong fresh milk yung gagamitin natin at hindi na natin lulutuin pa. Kaya kailangan niyo talaga magkayod ng niyog. At ang unang gagawin nga pala dito, boil muna natin itong talong. At tapos, hayaan nating lumamig yung talong tapos babalatan natin. Kasi hindi natin isasama yung balat ng talong. Yung laman lang niya. After that, himayin natin sa maliliit na part. Pagkatapos nating maghimay ng mga talong, ipigain naman natin yung kinayod na niyog. Hindi ko pa ito nakayod ang niyog. At sa pagkakataong ito ay akin na itong pipigain. At pagpiga nga pala ng niyog, lalagyan lang natin ng tatlong kutsara na suka. Or mas higit pa, kung gusto niyo maraming suka, dadagdagan niyo pa. Pero sa akin, tatlo lang kasi napakaasim naman ang suka namin kasi. Kaya enough na sa akin yung tatlong kutsara. Yun lang ang ilalagay natin sa niyog. Na natin lalagyan ng tubig. Suka lang talaga. Pipigain na natin ng mabuti para makuha talaga yung gata ng niyog. Tapos mapiga, salain natin bago natin ilagay sa hinimay na talong. O diba, napaka-espiso talaga ng gata. Ewan ko kung anong tawag sa inyo yung espiso. Pero dito sa amin, yung tinatawag na espiso is so creamy talaga. Yun yung ibig sabihin ng espiso sa amin. Pagkatapos na mailagay yung espiso na gata sa talong, ilalagay naman natin ito. Niwa ko kanina na kamatis, bombay at saka luya. Hiwa ko lang siya into maliit talaga. Tapos titimplahan natin ng asin. Ang iba, para mas masarap talaga, hinahaluan ng bitsin. Pero ako ayokong maghalo ng bitsin. Sapat na sa akin itong asin lang. Tapos mix lang ng mabuti para pantay yung lasa. Sa sa inyo na rin yon kung gaano kadaming asin ang ilalagay ninyo, depende po sa inyong panimpla. Ganun lang kadali gumawa ng ensaladang talong. Matamis-tamis at napaka-creamy ng ganitong ensalada na talong. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, please, please like and subscribe to my channel. Thank you!